Ayan po mga drivers, um, wala po kaming guest. Uh, maaga po ako nakauwi ngayon kasi uh, wala po kaming biyahe. Uh, ayan. Kaya sumakay naman ako dito sa maliit na bangka patawid ng Olango mga drivers. Sama ko. Yan. So na, dito lang kami, uh, dito lang po ako sumakay kasi um, yung mga San Pedro po no, um, siguro uh, makarating yun uh, alas dose. twelve afternoon pa yun makarating. Kaya dito lang ako sumakay sa maliit na bangka. Sobrang ingay po mga drivers kasi maliit po yung engine nila, no? Tapos yung tambutso nila hindi po naka uh, paugbok ng dagat kasi uh, bawal po yung mataas na tambutso sa maliit na engine kasi madali lang po siyang uminit yung makina mga drivers, kaya sobrang ingay talaga. Yan. Sigbin, sige nuktok. Yan. Andito na po kami sa laot mga drivers. Maliit lang talaga to. Kasya po to sa uh, pang limang tao po mga drivers. Kung gustong mag-island hopping, yung maliit lang po yung budget mga drivers, uh, pwede tong uh, ganitong maliit na bangka. Pang limang tao lang po. Pwede lang po dito two thousand. Pupunta ng ibang island. Uh, ayan po no, uh, magantay muna tayo ng ilang minuto mga drivers para makarating po kami sa dadaungan nitong maliit na bangka mga drivers. Ayan, malapit na tayo sa daungan mga drivers. Dito muna ako dadaan ngayon sa po mga drivers no, kasi um, may maliit na bangka na maagang umuwi po. Kaya dito na ako dadaan. Sigbin, ang piling.
Yan. Malapit na po kami mga divers. Yan. Ang dami pong bangka nakatambay dito mga divers, no? Uh, kasi uh, araw ng Lunes ngayon. Kaya konti lang po yung mag-island hopping at saka diving. Yung mag-island hopping at saka diving ngayong araw na yo, ngayon mga divers, yun lang po yung may mga agency po, no? Yung mga bangka na nahawakan ng agency, kaya sila lang pong may guest ngayon. Yung ganito pong mga bangka mga divers, uh, yan, wala po silang may agency, kaya bihira lang po silang matatawagan. Yan po. Kaya ang dami nakatambay. Yan o. Dami nakatambay mga divers. Yan, grabe oh. Yan, dito po kami dadaan mga divers. Yung daanan nila po. Parang isang ano po, uh, suba. Kasi malalim po dito na banda, no? Kaya dito sila dadaan. Oh, papasok po kami dito sa maraming mga ano po, tungki mga divers. Ah, maraming kahoy. Yan. Gilid meron, kabila meron din. Yan, dito kami dadaan. Yan. Ayan po, oh, mga bangka po nasa ilalim.
Pambot ng silo.
Ha?
Ah, pambot ng
Pambot ni?
silo ba? Ana makato, Jim. Jim.
Ha?
Lagda ng kato.
Dandahan na po kasi mababaw na po na part dito mga drivers. Daming nakatambay yung bangka dito, no? Yan. Yan po.
Ano pa oh? Ang dami. Walang mga booking sila.
Daday. Sakyan na to.
Kato.
Naguna.
Uh, kanin rin diri.
Una ba nung sakyan tong
Kanin diri lagi.
Rodo kama ni pitik atras.
Yan. Malapit na po kami sa daungan mga ka-divers.
Mo pare na tapit.
Ha?
Mo pare na tapit.
Asa na ba? Kanang nababag.
Hmm. Kaya naman tulog li.
Dako.
<laughs> Kaya melunod.
Dako-dako na eh.
Ah, plaster lo.
Laking dagat po ngayon.
One day you wake up when it's not.
Yung mga bahay po dito mga divers, no, um, pag aabot ng two point zero, two point one, ah, sigurado akong yung dagat po ah, aahon po sa kanilang mga nataran mga divers. Ayan. Ang aming bahay dito. Ayan. Laom po man dito, no?
Ha?
Laom po man dito dire. Dahan lang muna.
Najib dak. Najib. Na.
Yan, ang dami po nangali, naligo mga divers.
Ina mana me?
Ayan, no? Ayan, ang dami naligo.
Ina ba larga me? Aduh, kabar dia.
Ang dami mga bata pong naliligo mga divers.
Apa jagoan bang? Laog naman to doon, mabuha pa to.
Ay, mabaro ba dito?
Nah, Carloy.
Tagaliog.
Basta dia mo. Lagi pa mabasa niya dito.
Lagi. Tagaliog.
Lalim pa, lalim pa.
Tagaliog rin na yun. Ah.
Gani, at bang ninyo ha.
Yan. Baba muna kami mga divers. Yan. Langoy, langoy.
Lo.
La, krudo dyan.
Ano ni?
Galing din eh.
<laughs> Ay!
Albert na mo, vlog kayo mas. Kamot Albert sa tiyan.
Yan. Lumangoy, langoy, langoy muna. Yan po, ang daming naligo. Hmm. Kasi po kahapon mga divers, no, dito po ah pista po sila sa ila kanila kahapon mga divers, pista po kahapon dito sa po, no.
Maayong buntag kanatong tanan.
Ah, sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Ah, paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers.
Uban sa katinuan sa atong
Um, Eugene Divers Vlog po.
ug sa atoang mga kapatagan labi ang sa atong kabisera D S L G Dumala, atong usangon kining mga nasunod nga resolusyon aron malakpan sa mga santos nga misa.
Ah, sana po no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Dami naligo.
Misa pasalamat sa mga grasya nga dawat sa ika-twenty-sixth wedding anniversary ni and Archie Agasala ang naghalad.
Ayan. Pati kami naligo. Okay, thank you for watching mga divers.